Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong umaga ng September 1, 2009, ang mga reporters mula sa iba't ibang mga news outlet ay sumugod sa isang bahay sa Quezon City. Nang mapasok nila ang gate ng bahay, isang matandang babae na malungkot, balisa at iyak ng iyak ang lumabas at sumigaw ng mga katagang, "Hindi natutulog ang Diyos. Alam na alam niya ang ginagawa niya. Hindi natutulog ang Diyos." Nang pumasok ang mga otoridad sa bahay ay tumambad sa kanila ang katawan ng dalawang tao. Ang kaso na pag-uusapan natin ngayon ay magpapatunay na kahit nasa sarili mong bahay ka pa, ay maaari mo pa ring sapitin ang kapahamakan. Ating balikan ngayon ang kaso nina Alexis Tioseco at Nika Bohinc. Si Alexis ay pinanganak sa Pilipinas noong February 11, 1981. Siya ang pangalawa sa bunso sa kanilang limang magkakapatid. Ilang buwan pagkatapos niyang ipagdiwang ang ikadalawang taon niyang kaarawan, ay lumipat ang kanilang pamilya sa Canada. Pero dahil sa mas gusto ng kanyang ama na mamuhay sa Pilipinas, ay bumalik sila sa Quezon City kasama ang kanyang bunsong kapatid at kanyang ina noong 1996. 2 taon pagkatapos nilang bumalik sa Pilipinas, ang pagsasama ng kanyang mga magulang ay hindi naging maayos dahil madalas ang pag-aaway ng mga ito na naging sanhi ng depresyon ng kanyang ina. Ang kanyang ina ay bumalik sa Canada para dumaan sa therapy. Ang orihinal na plano na mananatili lamang ito sa Canada ng 2 buwan ay hindi nasunod dahil hindi na ito bumalik sa Pilipinas. Nakakuha ng degree si Alexis sa business management na makakatulong sa kanilang family business. Ang kanyang bunsong kapatid na si Chris ay nakagraduate sa college at 2 buwan pagkatapos noon ay bumalik din ito sa Vancouver. At dahil sa wala sa kanyang mga kapatid ang gustong mag-take over ng hauling and trucking business na sinimula ng kanyang ama, si Alexis ang tanging nag-manage nito. Noong taong 2000, inilabas ng direktor na si Lav Diaz ang pelikulang Batang West Side. Pagkatapos itong mapanood ni Alexis, ay doon niya napagtanto na hindi niya gusto ang maging isang negosyante. Bagkus ay gusto niya maging kritiko ng pelikula o film critic. Kaya iniwan niya ang pagmamanage ng kanilang negosyo noong November 2004. Sa isang article na isinulat niya mismo, ibinahagi ni Alexis na karamihan sa mga taong gumagawa ng pelikula sa Pilipinas ay may problema sa salitang critic Dahil ang akala ng mga ito ay puro negatibo na lamang ang naririnig nila. Pero para sa kanya ay iba ang mangyayari at magiging reaksyon ng mga ito kung maibabahagi ang isang opinyon sa tamang paraan. At para malaman ng mga tao ang kanyang review sa isang pelikula, ay gumawa siya ng website na tinawag niyang Criticine noong 2005. Doon ay niyaya niya ang mga taong tulad niyang film critic na ibahagi ang kanilang mga opinyon at i-relate sa iba ang kanilang mga karanasan sa mundo ng Philippine cinema. Bukod sa kanyang website ay naging mahalaga din ang papel at kontribusyon ni Alexis sa mga Filipino indie films at ang kanyang review ay ibinabahagi niya sa website na indiefilipino.com. Para kay Alexis ay mas gusto niya mag-focus sa mga pelikula na gawa sa Pilipinas at i-promote ang gawa ng magagaling na Filipinong direktor sa ibang bansa. Unti-unti siyang nakilala at ilang buwan pagkatapos niyang maisulat ang kanyang opinyon tungkol sa Batang West Side, ay inimbita siya sa Asia-Europe Foundation's Meeting of Young Film Critics. Ilang buwan pagkatapos noon ay naimbitahan naman siya sa Berlin para sa Berlinale Talent Press. Nagpabalik-balik siya sa Singapore ng 7 beses, sa Hawaii, sa India at 2 beses sa Paris. Sa tuwing siya ay magkakaroon ng pagkakataon na maibahagi ang gawang Pinoy sa ibang bansa, ay lagi niyang sinasabi na mahalaga sa kanya na magsulat tungkol sa pelikulang gawang Pinoy at hindi niya hinahayaan na madiktahan siya ng sinuman kung ano ang mahalaga o hindi.
Let me first ask you, why did you choose films as an area to critique?
I think in the Philippines, I think it would be quite honest to say that we don't have a very healthy culture of criticism. And I think that that's a bad thing, especially in the arts. I mean, in the same way that you need criticism with regard to the government, you need it with regard to other things in order for them to grow.
Dahil sa kanyang galing ay kinuha na rin siya ng ibang mga publication companies para gumawa ng blog at mga articles para sa The Philippine Star, Screen International and Senses of Cinema at malimit ding makita ang kanyang mga isinulat sa catalog ng Torino and Pesaro International Film Festivals. Sa likod ng kanyang tagumpay, si Alexis ay nakaranas ng kalungkutan dahil ang kanyang ama ay pumanaw noong 2006. Sa kanyang pagtatangka na maibsan ang kanyang kalungkutan, si Alexis ay dumalo sa Rotterdam Film Festival noong January 2007 at doon niya nakilala ang kanyang Slovenian girlfriend na si Nika. Si Nika Bohinc ay pinanganak noong 1979 sa bansang Slovenia. Katulad ni Alexis, siya ay isa ring film critic, writer at editor. At may maganda rin siyang reputasyon bilang isang sikat na film critic doon at siya ay dating editor-in-chief ng Slovenia-based film magazine na tinatawag na Ekran.
Noong 2007 ay naiulat na isa siyang freelance film journalist. Ayon kay Alexis ay hindi lamang love at first sight ang nangyari noong una niyang makita si Nika. Bukod sa ganda nito ay sinabi niya na humanga at lalo siyang nahulog dito dahil sa pamamaraan ng pagsasalita nito. Pagkalipas ng 16 na buwan nilang long-distance relationship at hindi na nila mabilang ng mga flights sa pagitan ng Slovenia at Pilipinas, nagdesisyon sina Alexis na magsama sa kanyang bahay sa 39 Times Street sa Barangay West Triangle. Ang Times Street ay isa sa mga itinuturing na ligtas na lugar sa Quezon City. Si Nika ay inilarawan na independent at mahilig ito magbiyahe sa loob at labas ng Maynila. At dahil sa ito ay foreigner, nag-alala si Alexis na baka ito ay mapahamak o kaya naman ay samantalahin ng mga Pilipinong may masasamang loob dahil sa hindi nito pagiging pamilyar sa lugar. Sa mga ilang buwan nito sa Maynila ay lagi niya itong sinasabihan na mag-ingat sa mga taxi na walang mga metro at sa bus na sinasakyan nito. Ayon sa kasambahay ni na Alexis ay hindi niya ito nilulutuan ng pagkain at hindi siya naglilinis sa kwarto ng dalawa dahil mas gusto ni Nika na siya ang maglinis. Pagkalipas ng ilang buwan nitong pananatili sa Pilipinas, ay nakatakdang umuwi si Nika sa Slovenia noong September 3, 2009 para magbakasyon at makasama ang kanyang pamilya. Pero hindi na ito nangyari dahil noong madaling araw ng September 2 ay pumutok ang balita na ang magkasintahan ay pinatay sa loob mismo ng kanilang bahay. Base sa inisyal na report, ang nangyari ay burglary gone wrong. Di umano'y dumating ang magkasintahan habang nangyayari ang panloloob at pagnanakaw sa kanilang bahay. Nang kumalat ang balita ay agad dumating sa bahay ng mga ito si Gang Badoy na malapit na kaibigan ni Alexis. Doon ay nakita niya na tila ang nangyari ay hindi burglary gone wrong dahil sa tingin niya ay ang salarin o mga salarin ay gusto talagang patayin si Alexis dahil sa tama ng bala sa solar plexus o abdomen area at batok nito. Bukod sa tama ng baril ay nakita din niya na ang dibdib ni Alexis ay puno ng pasa na tila ito ay paulit-ulit na pinalo. Nasaksihan din ni Gang kung paano hinawakan ng mga imbestigador ang crime scene. Inilarawan niya na ang ginawa ng mga ito ay sloppy o palpak. Sinabi din niya na inilabas ng mga ito ang katawan ni Alexis na magkapatong sa iisang stretcher. Nakita din niya na binuhat na lamang ng mga ito ang katawan na naging resulta kung bakit kumalat ang dugo ng dalawa na sa tingin niya ay tila walang pakialam ang mga ito kung makontaminate ang crime scene.
Ayon sa ulat ay siya lamang ang tanging tao na nakalusot at nakapasok sa loob ng bahay ni Alexis na walang police badge dahil akala ng mga imbestigador na siya ay isang abogado o prosecutor na ipinadala. Nang lumabas ang mga sinabi ni Gang ay agad nagpa-press conference ang nooy Chief Inspector ng QCPD CIDU na si Benjamin Elanzano para maiwasan ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Pinabulaanan nito ang obserbasyon ni Gang at ayon sa kanya ay base sa kanilang investigasyon, ang motibo sa nangyari ay pagnanakaw. Ibinahagi niya na hawak nila ang witness nila na si Magdalena Patpat na kasambahay ni na Alexis ng 3 taon na. Sinabi ni Chief Inspector Elanzano na base sa salaysay ni Patpat, ang bago nilang kasambahay na si Criselda Dayag ang sospek sa nangyari. Ayon dito ay bandang 10:40 ng gabi noong September 1, 2009, habang siya ay nanonood ng telebisyon, ay nagsabi ito sa kanya na lalabas lamang ito dahil gusto nitong bumili ng pagkain. Pero nagulat siya nang bumalik si Criselda nang may kasama na itong 3 kalalakihan. Siya ay agad tinalian, binusalan at dinala ng mga ito sa maid quarters para hindi makahingi ng tulong. Habang naririnig niya na nagkakagulo ang mga magnanakaw, ay bigla na lamang siyang may narinig na putok na baril at sigawan dahil dumating sina Alexis. Ayon kay Chief Inspector Elanzano, nang mapatay ng mga ito sina Alexis, ay dinala ng mga sospek ang kanilang mga ninakaw at ginamit pa ang sasakyan ng mga biktima bilang getaway vehicle. Ang nanakaw ng mga ito ay 2 laptop, 3 cellphones, isang Rolex watch, 2 digital cameras, 2 video cameras, isang iPods, 2 bags at mga cash. Tinapos ni Elanzano ang interview sa pagbibigay ng babala o warning sa mga tao na mag-ingat sa pagkuha ng mga kasambahay. Wala akong makitang detalyadong impormasyon tungkol sa kung paano nakuha ni Alexis si Criselda bilang kasambahay. Kaya hindi ako tumigil sa pag-research hanggang nakita ko ang libro na may title na The First Impulse na isinulat ng Filipino-American na si Laurel Frontuzo. Hindi katulad ng mga news article na naglalabasan, ang kanyang mga impormasyon na kanya nabanggit sa kanyang libro ay mula mismo sa 3 taon ng kasambahay ni na Alexis na si Magdalena Patpat na malimit tawagin ni Alexis na Manang. At dahil sa dami ng mga tao na sangkot sa kaso na ito, para mas madaling intindihin, mula dito ay tatawagin ko na lamang si Magdalena na Manang.
Ayon sa kanya, ilang buwan pa lamang na nagtatrabaho si Criselda kina Alexis. At ito ay tinanggap ng film critic nang ito ay nakapasa sa dalawang session ng interview na ginawa ng foreman ng pamilyang Tioseco. Ang hindi niya pinangalan ng foreman ay nagtatrabaho na ng ilang dekada sa pamilya nina Alexis. Pagkatapos ng interview ay sinabi niya na ang 46 na taong gulang na si Criselda ay inilarawan niyang mabait, tahimik at mahiyain. Nang ito ay nag-apply sa kanila ay may dala itong police clearance at nakalagay doon ang mga salitang no derogatory record. Ibig sabihin ay wala siyang masamang record at maaari itong magtrabaho. Pero wala itong naipakitang NBI clearance. Nang tinanong nila ito kung bakit wala siyang NBI clearance, ay sinabi nito, and I quote, "Sorry po, wala po akong pera." End quote. Ayon kay Manang ay base sa rekomendasyon ng foreman ng pamilyang Tioseco ay tinanggap ni Alexis si Criselda ng may pag-alinlangan. At dahil sa hindi kompleto ang dokumento nito at talagang nag-iingat si Alexis, ay sinabi nito kay Manang na obserbahan ang bago nilang kasambahay. Nagsimula itong magtrabaho sa bahay nina Alexis noong July 2009 at ayon kay Manang ay wala namang mga nawawalang mga gamit at sa obserba niya kay Criselda, ito ay mahusay, masunurin at maaasahan na tagapaglinis. Pero ilang araw bago ang nangyaring panloloob at pagpatay kina Alexis, si Criselda ay humingi ng 3,000 pesos na advance na sahod dahil ang isa sa mga kamag-anak nito ay di umano'y may sakit. Bilang isang mabait na amo ay pinagbigyan ni Alexis ang kahilingan nito. Noong gabi ng September 1, 2009, ayon kay Manang ay umalis sina Alexis at Nika para mag-dinner sa restaurant. Kaya nang maisara niya ang gate ay dumiretso siya sa kanilang maid's quarter para makapanood ng balita kasama si Criselda. Habang sila ay nanonood, biglang tumunog ang cellphone ni Criselda at pagkatapos nitong mag-reply sa kausap nito, ayon kay Manang ay lumabas ito sa kwarto sabay sabi na tatawagan lamang niya ang kanyang ama sa Cebu. Ilang minuto ang lumipas ay napansin niya na ang aso ni Alexis na si Astor ay nagsimulang tumahol ng 7:45 ng gabi. Kaya pinuntahan niya ang kanilang garahe pero wala siyang napansin na kakaiba o dapat niyang ikaalarma. Bumalik siya sa kanilang kwarto at nakita niya si Criselda na nakaupo at nanonood pa rin ng telebisyon. Pero tumayo ulit ito at lumabas. Ilang sandali pa ay tumahol muli si Astor kaya si Manang ay pumunta sa labas. Binuksan niya ang gate ng bahay at sinilip niya kung may mga tao sa labas ng kalsada.
Nang wala siyang makita ay bumalik siya sa loob ng bahay at dumiretso sa banyo. Pero nang siya ay makalabas, ang 58 taong gulang na si Manang ay nagulat dahil isang lalaki ang bigla na lamang sumulpot. Tinakpan nito ang kanyang bibig at sinabi na kapag siya ay sumigaw ay papatayin siya nito. Bahagya niyang nakita na si Astor ay kinulong ng mga ito sa kanyang fence at nakita niya si Criselda na pinapasok pa ang dalawang lalaki. Siya ay pinadapa, tinalian, binusalan at pagkatapos ay dinala at ikinulong siya sa maid's quarter. Ayon kay Manang ay namagana ang kanyang mga braso at mga bukong-bukong sa pagtangkang pag-alis ng mga tali. Pero sa higpit ay hindi niya ito nagawa. Kaya ang ginawa na lamang niya ay magdasal sa Diyos na huwag nitong hayaan na dumating sina Alexis at Nika. Ayon sa kanyang salaysay, ay narinig niya ang mga malalakas na lagabog sa loob ng bahay dahil ang mga salarin ay hinahalughog ang bawat sulok ng bahay para maghanap ng mananakaw. Pero ang ipinagtaka niya ay pagkatapos ng mga itong makuha ang kanilang mga gusto, ay nanatili pa rin ang mga ito at hindi lumabas ng bahay na tila gusto talaga nilang hintayin sina Alexis. Pagkalipas ng 2 oras, ang kinatatakutan ni Manang ay nangyari dahil nag-ring ang doorbell. Ang mga sumunod niyang narinig ay kumusyon sa labas ng maid quarters at sunod-sunod na tunog ng baril. Hindi nabanggit kung sino ang humingi ng tulong sa mga otoridad, pero madaling araw ng September 2 ay dumating ang mga otoridad sa bahay nina Alexis at doon pa lamang natanggal ang mga tali na nakagapos sa kanya. Si Manang ay agad tumakbo patungong kitchen at agad siyang sumigaw na dalhin sina Alexis sa ospital dahil kailangan ng mga ito ng tulong. Bukod sa mga pulis ay nakita niya sa loob ng bahay si Gang at isang imbestigador ang nagsabi sa kanya na wala na Manang. Sinang-ayunan niya ang sinabi ni Gang na hindi maayos ang paghawak ng mga imbestigador sa crime scene. Dahil sa kakulangan ng mga ito sa gamit, isang imbestigador ang lumapit sa kanya at inutusan siya nito na kumuha ng kumot sa kwarto dahil wala silang body bag. Hiningan din siya ng mga ito ng packaging tape na ginamit ng mga imbestigador para itali ang mga bangkay nang mabalot na ng mga ito ng kumot ang mga katawan. Nang mailabas na ang mga labi nina Alexis ay sinabihan siya ni Gang na kunin ang lahat ng kanyang mga gamit dahil pansamantalang isasara ng mga imbestigador ang bahay nina Alexis. Nang siya ay makalabas, sinalubong siya ng napakaraming mga TV reporters at sumigaw siya na hindi natutulog ang Diyos. Alam nito ang kanyang ginagawa at hindi natutulog ang Diyos. Sinabi niya na hindi niya kilala ang tatlong lalaki, pero sigurado siya na kasabwat ng mga ito si Criselda.
Ilang araw pagkatapos ang pagpatay kina Alexis, noong September 4, 2009 ay naglunsad ng manhunt ang mga otoridad sa apat na mga sospek. Inilabas nila ang litrato ni Griselda para makita ng publiko. Ang nag-iisang litrato ay nakuha nila sa database ng Quezon City Police noong kumuha ito ng police clearance. Inilabas din nila ang police sketch ng isa sa tatlong mga lalaki. Ang publiko ay nagulat dahil sinabi ng mga otoridad na ito ay si Danilo Jovoc o Hovoc na naiulat na matagal nang nagtatrabaho sa mga Tioseco. Si Danilo ay 16 na taon ng truck driver ni na Alexis sa kanilang trucking and hauling business. Meron itong 9 na anak at nang gumraduate ang isa sa anak nito ay nag-organize ng party si Alexis dahil para sa kanya ay si Danilo ay itinuturing na niyang kapamilya. Ang impormasyon na inilabas ng mga pulis ay pinagdudahan naman ni Gang dahil para sa kanya ay tila basta-basta na lamang nagtuturo ang mga otoridad para maisara ang kaso. Ayon sa kanya ay nasaksihan niya na noong siya ay nasa crime scene, tiningnan ng mga imbestigador ang mga albums ni na Alexis. Kaya sa teorya niya ay pumili na lamang ang mga ito ng mga tao sa albums at iyon ang itinurong suspect kahit wala silang malakas na ebidensya tulad ng DNA evidence. Noong September 8, 2009, si Danilo na nasa opisina ni na Alexis ay dinampot ng mga otoridad. Ayon sa ulat ay may isang tao na nakakilala sa kanya na ito ang di umanong nagmaneho ng sasakyan ni Alexis noong gabi na ito ay pinatay. Itinanggi ng truck driver na siya ay may kinalaman sa nangyari dahil ayon sa kanya ay kaya niyang patunayan na siya ay nasa Batangas City noong nangyari ang krimen dahil di umano ay nag-haul siya ng petroleum gas. Ang pag-aresto ng mga otoridad kay Danilo ay naging issue naman dahil ang tanging witness nila na si Manang ay sang-ayon sa pahayag ng truck driver. Ayon sa matanda ay kung si Danilo nga ang isa sa suspect ay mamumukaan at mabobosesan niya ito. Pero kahit may duda ang publiko ay sinampahan pa rin siya ng kasong robbery at murder. Noong August 2011, halos 2 taon pagkatapos patayin ng dalawa, ay wala pa rin nangyayari sa kaso. Si Griselda ay nagtatago pa rin habang ang dalawa pang mga sospek ay hindi pa rin alam ang pagkakakilanlan. At para makatulong sa paghahanap sa mga ito ay inanunsyo ng mga kaibigan at mga kamag-anak ni na Alexis at Nika na nagbibigay sila ng 1 milyon na reward para mahuli lamang ang mga natitira pang mga sospek. Pero kahit anong panawagan nila at gaano kalaki ang kanilang pabuya, ay tila napakailap ng hustisya sa kanila.
Noong February 2016, mahigit 7 taon pagkatapos ng pagpatay kina Alexis, nagkaroon ng break ang mga otoridad at gamit ang tip ay sinugod nila ang bahay na pinagtataguan ni Criselda sa Barangay Anunas, Angeles City. Ayon kay Angeles City Police Director Senior Superintendent Sidney Villaflor, agad nila itong ibinigay sa Quezon City Police na agad namang nagkaso dito ng robbery with homicide. Ipinaliwanag rin niya na kaya nahirapan ng mga otoridad na hulihin ito ay dahil nagpalipat-lipat si Criselda sa Cebu at Cagayan Valley bago tumira sa Angeles City. Sinabi niya rin sa mga reporters na hindi yun ang kauna-unahang beses na nagnakaw ito dahil si Criselda ay pinaghahanap din pala ng Pasay Police dahil ito ay may kasong robbery. Idinagdag niya na parehong-pareho ang modus nito na nag-a-apply muna bilang kasambahay at pagkatapos ay papapasukin ang kanyang mga kasabwat para makapagnakaw. Noong March 2016, sa kanyang arraignment ay nagplead si Criselda ng not guilty. Kasunod ng pagkahuli kay Criselda ay nagkaroon ng bagong update sa pagkatao ng isa sa kanyang mga kasamahan. Sa interview kay Chief Inspector Elmer Monsalve, na pinuno ng Criminal Investigation and Detection Unit Homicide Investigation, ay na-identify nila na isa sa mga sospek ay ang 40 taong gulang na si Danny Baclaan Lapitaje. Ayon sa kanya ay malakas ang ebidensya nila laban dito dahil ang fingerprint ni Lapitaje na nakuha sa loob ng bahay ni Alexis ay nagmatch sa isang panloloob na nangyari sa Antipolo Rizal noong 2016. Sinang-ayunan niya ang pahayag ni Senior Superintendent Sidney Villaflor ng Angeles City na ang modus ng grupo ni Criselda ay mag-apply bilang isang kasambahay at pagkatapos ng 2 o 3 linggo ay saka siya aatake kasama ang kanyang mga kasamahan para magnakaw. 9 na taon pagkatapos ng pagpatay kina Alexis, noong May 4, 2018 ay nagsimula ang paglilitis. Sa korte ay sinabi ni Criselda na ang talagang nagpapasok sa mga salarin ay si Manang. Pagkatapos di umano ng panloloob at pagpatay kina Alexis, ay pinilit siyang isinama ng mga sospek. Dinala siya ng mga ito sa Pampanga at ginawang alipin hanggang siya ay makatakas. Ang kanyang palusot ay hindi naman pinaniwalaan ni Judge Editha Mina Aguba ng Quezon City Regional Trial Court Branch 100 at sinentensyahan siya nito ng habang buhay na pagkakakulong na hindi bababa ng 40 taon. Inutusan din siyang bayaran ng pamilya ni Alexis at Nika ng 350,000 pesos para sa civil indemnity, temperate, moral at exemplary damages.
Ang pamilya nina Alexis at ilan sa mga kapamilya ni Nika ay dinaluhan ang paglilitis. Sila ay kontento sa hatol ng judge kay Griselda. Sa interview ay sinabi nila na kahit walang katumbas ang pagkamatay nina Alexis at Nika, ay masaya pa rin sila na mabubulok na ito sa kulungan para hindi na makapambiktima pa. Ang kaso naman ng truck driver na si Danilo ay ibinasura ng judge dahil nakulangan ito sa ebidensya na ipinakita ng prosekusyon na talagang magpapatunay na ito ay nasa bahay nga nina Alexis noong nangyari ang krimen. Kahit si Manang ay tumestigo sa paglilitis nito at sinabi niya na hindi kasama si Danilo sa panloloob at pagpatay kina Alexis. Ang kanyang kampo ay nagpakita din ng ebidensya na nagpapatunay na ito ay nasa Batangas City nga dahil siya ay nag-haul ng liquid petroleum gas noong nangyari ang krimen. Nanawagan din sila sa publiko na tulungan silang mahanap si Danny Baklaan Lapitaje na magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nakikita.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.